Di tayo. Grabe, ang daming tao dito sa market market. Ayan.
Si ano ba naman si Gorgeous Blonde? Hi, Gorgeous Blonde! Swiftie ka ba talaga o cloud chaser lang? Kaya gusto ko umaamin. Yung dalawa pa, ayan. Grabe na pala kasi ang outfit kaya talaga. Alam mo guys, ito ha, ikaw pag sila!
Ah, may event pala dito guys. Ayun oh, sa gitna.
Alright, let's start here.
O nga pala, itong vlog na to guys, bonus vlog lang to.
Kailangan pag nilagay ko sa iyo yung mic, malakas yung sigaw mo.
Kasi napag-isipan namin dumaan dito ng wife ko sa market market.
Maganda sa energy, your name is?
Kaso mukhang mali yung punta namin today kasi sobrang dami ng tao.
Oh, Jason, saan ka?
Ayun.
One nine.
Ayun nga no. Dapat dyan na lang bumili si Mums eh. Later uli guys.
Congratulations! I'm so sorry! Di ba minsan ang mga kaibigan mo eh? Masira yung friendship niyo sa kanyan.
Ano yun? Sino ang nandun? O yun guys. Pauwi na kami. Silip muna tayo dyan. Tingnan natin.
Nagkakalabasan na naman ang
Ah, Taylor Swift. No?
Number six, shake it off.
Tama ba?
Is shake it off the correct answer?
Hmm, tara.
Shake it off is not the correct answer. Ito, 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 ito.
Hoy, mami, oh, wait lang, wait lang, wait lang.
The answer is
Pasok muna ako dito, guys. So, ayun guys, lumabas na ako muna sa Toy Town. Tingin lang ako ng Funko Pop.
Ayan, pauwi na kami ni wife dito. Nag-ikot lang kami ng saglit. Eh, since sobrang dami ng tao, uwi na kami. Nga pala guys, ngayon ay time check tayo. four thirty p m. Itong video ko na to is bonus video na lang to. Kasi nga again, napadaan lang kami rito sa market market para mag-ikot-ikot. Maaga pa kanina at mainit pa. Kaya tinamad pa kami umuwi. Pero this time, pauwi na kami. Yun, nakalabas na kami guys dito sa mall. Dito na uli kami sa may activity center dito sa labas. Minsan tayo dadaan dito sa gilid? Ha? Dito. Punta raw sila ng ano, six p m So ayun guys. Dito ko natatapusin yung vlog ko guys. Quick vlog lang to dito sa Market Market. Again, bonus video lang to. Kasi nga, napadaan lang kami para mag-ikot-ikot. At dahil mainit pa kanina. So, ayun nga. Don't forget to like, share, and comment. At higit sa lahat, subscribe to my channel. Okay, hanggang dito na lang. Peace out.